Tama ka, Mr. Moncada. Hindi matatalikod ang iglesia na tatag ng Panginoong Kristo. Kathang isip lang yan ng mga INC at aral ni Manalo yan. Pero sabi ni Kristo, walang makakapanaig dito. Yan ang mga haka-haka ng aral ng INC. So, salamat sa iyong comment at ako'y nagpapasalamat kahit papano ay may mga viewers tayo na natututo sa ating mga video. Siguro mako-comment natin dito ay, ito, disclaimer lang, Brad, ha, para maging malinaw. Sa mga INC na makakapanood po nito, hindi natin intensyon na umatake sa Iglesia ni Cristo. So, ang point lang natin dito is kung ano yung ating natututunan sa Biblia, ito po ang siyang ibinabahagi natin. Ako kasi ay dating member sa Iglesia ni Cristo. At bilang dating member ng INC, ay alam ko yung kanilang naging doktrina o aral. Naniniwala sila na ang unang siglong iglesia ay ganap na naitalikod, total apostasy. Kumbaga, wala talagang nag-survive dahil yung iba ay pinagpapapatay at yung iba naman ay natalikod sa pananampalataya. At based sa hawak kong pandoktrina ng Iglesia ni Cristo, ang nagtalikod daw di umano dito ay ang mga paring Katoliko. So, ang masasabi ko po dito, totoo po talaga na ang aral ng INC, yung kanilang paniniwala na ang iglesia noong unang siglo ay natalikod. Nga lamang, sa akin pong pag-aaral sa Bible, ay hindi ho totoo na natalikod ho ito ng lubusan. Kaya nga noong naging kaanib ako dito sa Church of God, mas lalo kong nakumpirma na tama ang aking pag-aaral. Sapagkat based po sa history na pinagbabatayan ng mga kabahagi sa Church of God, na itong mga history na ito ay hindi naman sila din ang gumawa. Ito po ay mga historian na nagpapatunay na ang true church, hindi po talaga siya lubusang nawala o natalikod. Meron pong naipapatay, meron pong natalikod, pero meron pong nalabi. At itong nalabi na ito ang siyang matibay na tinik. Ito po ay tinik sa lalamunan ng mga nagpapakilalang restorationist. Halimbawa po niyan is INC, Saksi ni Jehovah, Mormon. Itong mga ito ay mga restorationist po ito kung tawagin. Naniniwala na na-restore daw nila yung tunay na iglesia. Sa paraang, yun pong mga aral na kanilang itinataguyod, yun daw ang aral ng first century Christian. Pero yung organization ng first century, ito daw po ay hindi na po nag-survive. Lubos po itong naitalikod. Pero tandaan natin, kung tayo po ay magbabasa talaga ng Bible, ang Bible kasi ay may history sarili. Makakatulong po dyan yung Aklat ng Mga Gawa. Kung mapapansin po ninyo sa Aklat ng Mga Gawa, kabaliktaran sa pananaw ng mga nagsasabing ang iglesia ay natalikod. Ang iglesia po sa tala ng Aklat ng Mga Gawa, ito po ay patuloy na pinag-uusig. Pero habang pinag-uusig, ay kanilang ipinapangaral ang salita ng Diyos. Yan kasi ay mismong turo ng Panginoong Kristo. Ayon kay Kristo, pagka pinag-uusig kayo sa isang bayan, ay lumipat kayo sa kabilang bayan. So sinunod po ito ng mga alagad, kaya nakaligtas sila sa ganap na pagkalipol.
At habang sila po ay pinag-uusig, kagaya ng aking binanggit, patuloy nilang ipinapangaral ang salita ng Diyos, kaya dumaming lubha ang mga kaanib po nito. At makikita po natin sa history, ang church po ay nakarating hanggang sa outside na sa Jerusalem. Kaya nga, ang isa sa mga naging base or headquarters ng church based sa history is yung Antioch. Na yung Antioch, binabanggit sa Aklat ng Mga Gawa, naabot po ito ng pangangaral ng mga Kristiyano at dito po ay pinasimulang tawaging Kristiyano ang mga alagad ni Jesucristo. So hindi po sila nalilipol. Nandiyan po sila. Hindi po sila nawawala. Ganon din, dahil sa pag-uusig, nagkaroon naman ng church doon po sa Asia Minor. Kaya po sa aklat ng Revelation, may binabanggit na seven churches na kumakatawan sa church noong first century. So hindi rin po nalipol. At pagkatapos naman po noon, based naman po sa aklat ng Revelation 12, na ipinapakita na ang true church ay pinag-usig ng dragon, subalit gumagawa lagi ng paraan ang Diyos upang ito ay makaligtas. At sinabi naman sa Bible na pinaghandaan siya ng Diyos sa ilang sa loob ng 1,260 araw. By prophetic days, one day is equivalent to one year. Meaning to say, 1,260 years na pagkakanlong ng Diyos sa kanya sa ilang. At batay po sa history, natupad po yung 1,260 years na pang-uusig. Ito po ay tinatawag na Dark Ages. Nagsimula noong 538 AD hanggang 1798. Sa panahon pong yan, mahigpit ang pag-uusig sa church. Pero dahil nga po pinaghandaan siya ng dako sa ilang, siya po ay nakaligtas. At batay pa nga sa history, sila ay nagtatago at nagwo-worship sa mga libingan para mag-survive. E di ibig sabihin, dapat tayong mahiya sa mga Kristiyano na ginawa ang lahat para manatili at maingatan ng ebanghelyo, para ang Kristyanismo ay hindi tuluyang mamatay. Tapos aanib tayo sa isang sekta na nagtuturo na ganap na namatay o nalipol ang first century Christian. Insulto po yun sa mga kaanib sa Church of God nung first century na kung saan kanilang itinawid yung aral from generation to generation upang hindi ganap na malipol ang iglesia. At mababasa natin sa Revelation 12:17 na after ng Dark Ages, yung true church nanatili bilang remnant. Ibig sabihin nalabi, hindi po siya nawala, hindi po siya natalikod. Pero nalabi siya. Ibig sabihin, may mga hindi talaga nag-survive. May naipapatay, may naitalikod, pero nanatili or still ang true church, nanatili po siya. Tinawag po siyang nalabi. Kaya po yung Church of God, after ng Dark Ages, maliit na grupo or nalabi po siya. Hindi po siya ganap na naitalikod. So, tama ang aral ng Biblia, tama po ang mga history na nagpapatunay na ang true church is nag-continue. Kaya po kapag ang iglesia na kinabibilangan mo ay nagtuturo na ang true church ay natalikod, eh, delikado po yon. Bakit? Eh, sapagkat parang binaliwala nila yung pagtulong ng Diyos o pagkakanlong ng Diyos sa church noong ito ay kanyang alagaan sa ilang.
Ang problema, baka hindi mo lang magets tong sinasabi ko kasi hindi kayo tinuruang magbasa ng Biblia. Pero kung ikaw ay Bible reader, basahin mo yung Revelation chapter 12, buong chapter 12 na yan, pagdating sa dulong verse, pinatutunayan na hindi lubos na natalikod ang iglesia, kundi meron pong nalabi na patuloy na nag-iingat sa kautusan ng Diyos at may patotoo ni Jesus. Ito pong nalabi na ito, itong remnant na ito, hindi po ito lilitaw after ng Dark Ages. Hindi ho ganun. Wala hong turo ang Bible na yung remnant lilitaw after ng Dark Ages. Kundi, after ng Dark Ages, ito pong true church ay nananatiling remnant. Ibig sabihin, nagsusurvive po siya. Dumaan po siya sa Dark Ages at after ng Dark Ages, nagsurvive po siya at tinawag siyang maliit na bahagi o remnant. Ibig sabihin, hindi po mag start ang organization pagkatapos ng Dark Ages. Tapos ipipresent natin, yung church natin ay na-establish noong 1863. Tapos ito na yung True Church. Hindi ho ganon. Ang True Church, nag-start pa po siya during Dark Ages. Sa pagtatapos ng Dark Ages, siya po ay nanatili. Tinawag po siya na remnant. Hindi po yun official name. Ang official name po niyan is Church of God. Tinawag po siyang remnant sapagkat maraming hindi nag-survive at maliit na bahagi lamang nito ang nanatili. Kaya po, panawagan sa mga kaanib, sa mga relihiyon na nagtuturong ang True Church ay ganap na nalipol at yung church daw nila ang nag-restore, mali ho ang inyong paniniwala. Ganon din sa mga nagsasabing sila yung continuation ng True Church, pero nag-start lamang, nagsimula lamang sila after ng Dark Ages, mali rin ho ang inyong paniniwala. Ang tunay na paniniwala ay yung True Church o yung Church of God ay nag-continue from generation to generation. Ito po yung Church of God na pinag-usig nung time ng Dark Ages, at after ng Dark Ages, siya po ay nananatili na nagsusurvive. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, "Ako'y sasa inyong palagi hanggang katapusan ng sanlibutan."